Kawayan. Ay, ito.
Yan utol yan.
Kaya mga kainsan, kami po ay naglilinis ng babuyan ni Bunso. Nakakita po kami ng ano, yung ahas na ano po, na ahas tubig po ba?
Ahas tubig.
Pagkadami.
Ang dami.
Dali ko ito. Hindi nyo napapansin ito, no?
Hindi. Ay kami dyan lang nakadlo. Pero
Pero ito naman po ay walang kamandag. Ayan, ang pagkadami ito, ito mo.
ano daw?
Ayan, oh, yan, laki.
Aba, pagkadami.
Yan, dali ka. Ano ito, tutok mo?
Mamanong ka po tol.
Hindi, wala itong binumos. Ayan, oh. Yan.
Ah, pugad ba yan?
Awan nga, ito mo, pagkadami.
Pugad utol. Ikaw, ikaw, ikaw.
Kaya mga kaisan, oh. Pagkadami, oh. Yan.
Bay, sawa utol yan. Sawa, hindi ba sawa yan?
Hindi, takad ito. Ito po ay mga kumakain ng mga hito at dalag.
Hindi ba ka ba utol?
Yan, mga kaisan. Pagkadami, oh.
Makakawaiting.
Ito po ay non-venomous. Pagkakadami. Hmm?
Pagkadami. Oh, hindi kayo nandadala ng baboy. Hindi, mabait.
Hindi ito nadali, maliliit ito. Pagkadami. Hmm.
Pagkadami. Ano, ano?
Pagka, huwag masaktan. Ilalayo na lang natin sa malayo. Hmm.
Ano?
Lalayo. Pero ako timba ng baboy. Di, may timba ba din eh?
Mare, yung sa baboy.
Yan ikaw.
Basta utol, naalis na oh. Nalayo na. Bah. Walang yung yung pinagpugaran. Hindi ba rin ang habol?
Hindi. Kung tawagin yan ay takid. Takid yan, utol. Nakita ko kanina pagtatabas ko din eh.
Oo.
Takid yan ang pagkadami oh.
Pagkadami.
Yun, ilalayo natin.
May... Ang pagkain, mga isda, ang hito.
Isda ang pagkain nito.
Hito dalag.
Nangingilabot ako eh. Ayun oh.
Sige, utol.
Dami oh. Ayun mga kaisan oh.
Ay, kakabilis utol. Diba, mga susot na. Ay, wala na. Utol. Sige, sige.
Eh!
Ah. <laughs>
Eh! Eh! Eh!
Walang joke. Ay, dali, utol, utol, utol.
Eh! Utol! Utol!
Utol, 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 utol.
Utol!
Hindi, dali na. Utol, ABC.
Hindi naman ito nakakaano. Tara utol.
Hindi ba kang...
Ha?
<laughs> Hindi bang... Nangahabol nga. <laughs>
Eh! Nalum nalo. Eh! Puta!
Oh, utol, utol.
Nalumpat utol!
Nalumpat, utol.
Papa!
Utol, utol.
Hindi ito nakakaano.
Hindi ba kang matanghabol?
Hindi, ito yung ano, non-venomous.
<laughs> Aba. Sako, utol, sako, sako sa may babuyan.
Kung ano ito sa ako?
Ay, okay. Lalayo yan. Ito, sako din eh. <laughs> Walang siya. Nakakatakot yan ay. Ah, may butas. May butas. Dalawa, tol. Lalagyan ng ipa. Ay, utol, pinaglalagyan ko ng ipa. May ipa pa. Talo. Walang yung in. Natalon sa timba. Oh, gano'n talo, ikaw na. Oh, basong ka ba yan?
Ito kung walang butas yung ano, sako. Baka lumusot.
Yeah, mga kaisan, ito po ay ano, hindi po siya non-venomous mga kainsan. Ito kung tawagin po sa amin ay takid.
Kadami. May ilang piraso yun?
Minsan po ay makakabagat kayo ng 20 piraso.
Isang GoPro. Ah, GoPro. Grupo.
Isang grupo. Yan tamo. Mababait naman to mga to. Kaya lang pag hindi kayo sanay, nung bata kami, normal na lang ito sa amin.
Rico.
Dami oh, ilalayo lang natin.
Kadami. Ito. Ito lang bilis. Tabi, tabi, utol, utol, utol. May isang kaban.
Hindi. Wala itong hindi ito nakakaano.
Hindi ba ito? Kabilis-bilis.
Non-venomous ito.
<laughs> Para kasi Cobra Prince ay.
Oo. Ay hindi ako takot at gawa ng ano ito eh.
Oh.
Hindi siya laki, hindi siya non-venomous.
Pagkalaki. Tatlo ba yun?
Ako nga eh. Parang yan. Dami pa. Ayun pa oh.
Ang madami utol.
Parang isang pulutong eh oh.
Sa pamilya.
Are malaki oh, inahin.
Ano?
Are, laki oh. Are oh.
Ah, utol, nasuot, nasuot.
Are. Yan, utoy, are malaki, malaki.
Yun ang malaki. Parang sawa, no? Dilo ang ilalim.
Yan. Hindi ako takot gawa ng pag po ay kinakagat nito, maiiwan laang po yung ngipin.
Ngipin.
Ito pa, oh, ito eh.
Ayan.
Ayan, ang dami, isang pamilya sila oh. Ayan oh.
Sige, utol. Maliit yan, anak. Anak na yan.
Dami. Ilalayo-layo po namin. Normal na ito.
Yan pala mababait, ano?
Ito yung ano, hindi ito nakakaano. Ito yung nagbabalance ng ating ecosystem.
Eh!
Ecosystem ito yung nagbabalance ng ecosystem.
Eh, system bagang! Asan na? Namimilwag. Eh, utol, utol, namimilwag.
Eh!
Sige, lalayo. Ilan na yan? Wala na. Ay, meron pa.
Mga kasi hindi po ito cobra ha. Ito po ay mga tumitira po sa tubig. Ang kinakain po nito, freshwater na isda.
Mga tilapia.
Tilapia.
Utol dyan. Hindi masungkit.
Hindi, baka masaktan sila eh. Baka masaktan.
Ilang piraso yun?
Ang dami, oh. Isang pamilya, dami oh.
Wala na ba? Wala na.
Awan nga eh.
Di sa may liyak ko, di sa liyak.
Tapos ay yung isa pa mga kainsan, kung tawagin sa amin po ay almoranin, yung nalaki po ng ganggabaraso, yung po ay non-venomous din.
Wala na.
Yung po ay napapanood ko lang kay Cobra Prince na dati. <laughs> Na dati ay pinapatay po namin, pero po non-venomous.
Mga patrol ay.
Ilalayo na lang natin to mga kainsan.
Nandito, utol.
Dami eh.
Hindi ba naahon yan?
Ang dami, isang pulutong tamo ito, dami oh. Pakita mo yan oh. Ang dami oh.
Hindi ka ito itim.
Ayan mo na, ang dami oh.
Itim.
Hindi mo na ito eh. Hindi mo daw.
Makamahon.
Hindi mo daw ito, pakita mo daw. Ito, pakita mo, ang dami oh.
Itim ah. Isang pamilya.
Papakawalan natin sa malayo. Tara ito eh.
Yung timba, yung timba.
Yan, papakawalan po namin sa kabilang bundok.
Hindi man dadali pa ng mga tilapia natin.
Ipatawag ko pa kaya si Cobra Prince at saka ano, hindi na no.
Huwag na yan, may walang ano eh.
Sa bagay, wala namang venom.
Walang venomous yan. Takid, dito akin.
Takib po.
Takid.
Yan mga kaisan, nilinis na po namin ito. Ni Utoy, spray po. Amin lang pong mga gagapsatirin po ba?
Para mas lalong mahawan.
Ay nakita ko naman po ano eh. Papakawalan po natin dito sa malayo.
Sa palabak utol.
Disclaimer lang mga kaisan na ito po ay non-venomous, tapos normal lang na ito sa bukid po, sa palayan.
Normal na huli, panggagama. Eh, ni kalaban din ng ano, ng aspag. Oh.
Oo. Yan. Yan mga kaisan, nasa kagubatan na po tayo. Ito, hindi kaya umahon din eh.
Hindi ahon yan. Paalis na yan.
Dami. May feeds pa.
Dami eh, utol.
Yan, may feeds pa. Diyan kayo. Oh, dami eh.
Yaw na oh. May nalak ng gabaraso. Yan oh, yaw na.
Yan po ay pag po kayo ay mangingisda sa bukid, normal lang po na nakikita ito. Yan oh. Malayo na po ito sa amin. Ito po ay kung saan mo pinakawalan, ito lang po ang magiging area niya. Ang lalaki oh. Ito oh.
Yan oh. Laki oh. Yung mabait ano.
Yan. Yan, umalis na po sila. Ayun ito, yun oh, ito. Yan oh.
Oo.
Nagpapalisa na.
Wala na.
Ayun ito eh.
Ayan pala.
Ayan.
Yan. Yao na. Kanya-kanya ng lusong.
Ayun na kayo. Babay na. Ay po ito siya oh. Pagkakaano po oh. Yan, dami pong dalag at hito mga kainsan. Oh. Labuto eh.
Gumuhit nga.
Ari po ay mga kainsan, inuna pong motorin dahil ito po ay ano, dapugan. Yung po pagpupunlaan po ng mga ano, palay.
Pagpupunlaan. Palay.
Yan, yun nga palang takid mga kainsan, pag po kayo ay nakagat, may iwan po yung ngipin. Pero hindi po kayo maaano. Hindi po kayo yung kumbaga ano, goodbye Philippines, hindi po.
Naiwan lang, nakakatakot din.
Oo. Dati ako'y nakagat po nung ako po'y naggama ng dalag.
Parang tinik.
Nung kabataan ko pa naman po. Nadali po tayo din, naiwan po yung ngipin malaki. Halos ano yun, wari ko'y nasa 4 na kilo, 3. Ginawa ko naman po yung pinulutan ng aking mga kaangga. <laughs> Matagal na pong panahon. Ah, pero ngayon ay, aba, Diyos ko po. Hindi po ako makapakain ng ganoon. Ako po yung takot. Takot akong kumain. Ano nung dati?
Oo.
Saka, hindi po ano yan. Hindi po ano na kainin. Hindi po siya ina-allowed na kainin po. Masama po yun sa... Yan po ganyan ay puro uhod. Puro uhod. Masarap daw po mga kainsan. O Toy, dali ka. Alin ba ang masarap? Toy, ari ba? Ari. Sungkitin ko ba? Ay, hinog na nga naman pala. Dali. Bansa. Dali, dito ka. Toy. Ari ba ang masarap?
Ito, sarap.
Alin, ari.
Ito.
Ay, dali. Masarap daw po. Ito po ay Tagalog na papaya. Gusto mo?
Sarap.
Masarap ito. Ah, dali. Yeah.
Ito.
Oo. Hinog na oh.
Wow, sarap.
Wow. Yummy. Dali.
Sarap ano?
Sarap.
Sarap.
Dali oh.
Mickey! Mickey!
Oh.
Mickey! Mickey!
Dali, oh.
Mickey!
Sarap ano? Parang mangga. O tayo.
Ha? Mangga?
Parang papaya.
Bawang?
Papaya to. Oh, dali, dali oh.
Mangga? Mangga?
Papaya.
Papaya?
Papaya po.
Papaya po. Kami oh. Ito. Ito oh. Ito oh.
Oo.
Ha! Oo.
Parang kayo. Ah. Oo.
Baba.
Ari po, apo mo na rin aring mga ari. Ilan ang apo po?
21.
Lahat ay napasok. Ah, may napasok pala ano po.
Ito hindi papasok.
Ah. Nahan yung assignment mo na eh, assignment, dali. Ah, letter A. Very good. Meron akong binili pantatak ng star. Parang nagiging guro na ako nini. <laughs> Good. Check ko na lang ha.
Chip.
Good. Are, ay are yung takdang aralin. Good.
Good.
Are yung letter A.
Kuya Ison, oy, pasok Kuya Ison, dali. Saan ka galing, Utoy? Nahan yung assignment ni, ano, ni Utoy.
Engineer.
Ni Utoy, yung assignment mo, bunso. Kaya naman papel na iyo. Ari yung assignment mo. Letter A.
Bawal ako na ganyan.
Yan. Pauwi na ba kayo, Utoy? Ari yung small letter A.
Ay!
Ang gagawin naman ngayon ninyo ay letter B maliit at letter B malaki. Kaya hindi, napasok ko na ba nini?
Oo, grade 5 po.
Kilala ko ang nanay niyan.
Sabihin.
Ang nanay may babae, ano? <laughs> Biro lang. <laughs> Letter B ha ngayon nini ha.
Uwi na yan. Oh, hindi tinapos.
Si ang... Ay, ano yan? Oh, dali. Kuha yung mga notebook muna ninyo. Yan. Ang magtuturo ngayon muna ay si... Tuturuan ko muna kayo ha. Ano ang pangalan ko? Kuya?
Oh!
Atoy.
Oh!
Anthony. Oh, letter B naman tayo ha. Letter B muna tayo ha.
Yung abot yan ganyan.
Si Utoy oh. Magdamit Utoy, magdamit, magdamit. Yan. Oh, muto sa pukin.
Mga bata, oy.
Nini, letter B tayo nini ha. Yan, magdamit ng maigi. Yan ba lahat inapasok na po? Ah.
Ito po ang hindi ah.
Hindi pa. Ah.
Saka ito.
Hindi pa. Anong grade na?
Grade 1. Grade 1. Kinder yan. Kinder yan. Ito kinder din.
Kinder pala ang. Letter B muna tayo ha.
Grade 1.
Oh, ganito nini ha. Nini, ito nini. Otoy. Ah, ito muna, pababasahin ko muna kayo. Nasaan yung ating letter B nini? Teka lang. Toy.
Kayaman.
Ayun, hindi, apis mo.
Ito, chocolate. Nanay, pusen. Ang kasama ba? Dito na ako.
Ito yung ginawa nila ngayon.
Pagtuturo.
Ito yung ginawa nila. Ito kay Anthony.
Yan.
Yan.
Yung isa mo letter B.
Ayan, nandito sa likod.
Yan.
Yan.
Very good. Doon sa lalaki.
Ari ang kanya, oh.
Ba, maganda.
Ayan, letter B. Tapos ay, ari.
Assignment.
Tapos ang assignment nila. Ote, ito ang assignment mo. Dali, Nini. Ito, Nini, ang. Ito, Nini, ang assignment mo, ha. Linggong hapon ka babalik. Linggo pong hapon. Yan.
Tapos na pong turuan yung mga bata. Ay tayo naman po ay paibaba. At magche-check po nung ano, ng mga gawa natin, magpapakain po ng baboy. Yan mga kainsan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Ingat po lagi. Bye bye po.